Hmm? Magkano bili mo nito?
Ito pa kasama po piya.
Pedicure. Ayan yan bro Priya, meron ka na pala eh. Oh, halo na natin lahat.
Hinalo ko na nga.
Po yung kanyang pechay, pwede nang ipasilip. Yuhu!
Para Diyos siya po.
Ha? Tinignan na ba nila tao?
Lagay ka sa kalahati ah.
Oh.
Ialis mo yung stepin mong pogi.
Uh, isa't kalahati po yan, Brudan. Dito mo na inalo yung bro Priya.
Oo.
Ayun, yun po. Mm. Para makita niyo po yung kanyang sikreto sa kanyang pechay. O, bro Priya, inalo sa Brudan.
Saka to dalawa.
Saka dalawa nung kartap. Saka ano yung nakalakon dyan?
Kartap lang, saka la lason.
Ah, purong kartap lang. Anong lason ba yan?
Lason na mumurahin lang.
Mm.
Akin na, yung ko na.
Yung kamo, pedicure. Mm.
Bulik yun. Asan yung ano, ano na?
Oh, kompleto to. Laging handa yan. Oh, may kutsara pa yan. Oh. Mm. Yan, pedicure, fungicide. Yan. Mm.
Ganyan.
Oh. Kahit isa't kalahati niyan. Mm.
Baka sumubo naman pogi.
Mm.
Putang na.
Yan na.
Patay tayo dyan.
Nung ako nagpechay, dalawa-dalawa pang nilalagay ko sa pechay ko noon.
Ay bata pa eh.
Hindi ah, ganyan din. Mm. Hindi naman natin paliliguan na kanyan.
May gasolina pa ba yun sa'yo?
Pinuno ko to nung bago kumalis nun ah.
Hindi ko naman magamit yan.
Ayun oh, meron oh. Mm. Laging ready po yan.
Hindi ko mga nagagamit.
Ah, marami pa palang bunga tong sitaw mo.
Ay putang na, tingnan mo sa dingding niya. At, dito sa tagiliran.
Saan? Yan.
No.
Ay, nako. Lupit ah. Talagang mamimitas ka na naman ata bukas.
Oh.
Uy. <laughs>
I-spray ka po. Araw-araw ka na rito ha.
Mamimitas na lang po kami bukas.
Ha?
Yuhu. Ah.
Araw-araw ka dito.
Oo.
Oo na, oo ah. At bibigyan kitang malaking bonus mo.
Oo. Pagpitas kayo bukas, pagtabi mo ako at nauulam na naman ako ng adobong sitaw ay.
Putang na, basta po mag-i-spray tayo araw-araw.
Oo. <laughs> Hmm, kami mag-spray. Okay, good morning, good morning mga lodi. At ayan po at nagbabalik. Uh, malalaki na po yung pechay ng aking ninong. Uh, tinutulungan ko nga po mag-spray dito sa kanyang pechay. Uh, pinadamuhan niya na rin po yan mga lodi. Ayan, kung makikita niyo po. Pero may damo pa rin. Hindi niya lang po niyan pinanay na padamuhan.
Okay mga lodi, at kami po ay mag-spray ng pang-insecticide at ng pang-fungicide. Ito po yung Polycure, isa't kalahating kutsara. Ayan, fungicide at Broprea, hinalo na po yan sa Brodan mga lodi. At itong Cartap, insecticide, dito po yan nakalagay mga lodi, dalawang scope, isa't kalahati nito na may Broprea, isa't kalahati ng Polycure. Ayan. At mag-spray na rin ako.
Ayan po, dumating na ang aking inaanak na pogi. Malaking sakripisyo sa pechay na ito. Ayan po siya, oh, ayan. Oh, ayan, oh. Puta, poging-pogi. Ito po yung pechay namin. Sana po ay umabot sa presyo para mga bayad ng mga utang.
Malalaki na.
Ha?
Malalaki na yung dito.
Hindi ata umaabot sa kabila. Iunat mo yung kamay mo. Ayan po, ayan. Ayan, ayan po yung pechay.
Oras na tayo.
Hindi na nga umaabot yung tito mo. Diretso mo sa madamo, ah. Ayan po siya. Ayan po yung pechay ko. Ayan po, doon medyo nangangaway-ngaway na. Ayan po siya, oh. Maluwang po to. Ayan po, oh. Ito isa. Hoy! Go! Vlogger! Gusto. Huwag mong ulitin, vlogger!
Ayan po. Oh, ayan po yung mustasa. Yun, medyo manipis yung mustasa. Pero maganda, maliliit pa lang. Ayan po, oh, ayan, oh. Yan po yung akin, oh, yan, yan. Yan, nakikita nyo na yan, oh. Yan, yan. Hangganan yung sitaw. Oh, yan. Kumabila ka na, vlogger. Sa dulo. Oh, ayan po. Pinakabila ko si vlogger. Ayan, oh. Yan. Doon po sa kabila na yung isang pitak, mayroon pang dalawang pitak doon. Bali, po to, nine point three square meter. Kulang isa hektarya itong pechay na ito. Mga kabady, sa mga sorge, panalangin yung kumita ang tao para makabayad ako ng mga utang. Mga pare ko dyan, mga pogi. Buti na lang dumating tong inaanak kong uslog. Pero naglalambot daw siya eh. Sabi. Yan po yung pechay, oh. Medyo talagang umaarangkada na. <coughs> Ang naubos ko po ng padamo dito, nine ninety-five katao. Pera gastos ng pang mga merienda, umabot din ng sandaan tao. Ito po yung isang banos. Bali tatlong banos po to. Na um, mahaba. Pero tandaan mo na lang, two, four.
Palatandaan niya. Ito.
Bakit lima ka? Anim.
Naabot yan, di ba maiksi na doon oh, sa dulo.
Pagdatigin mo,
Mm.
huwag mong pilitin yung ha. Kanya, apat-apat lang. Oh, oh. Ayan, oh.
Abot yan. Yo!
I-video mo yung sitaw kung maganda. Ayan.
Ayun po, at makikita niyo po yung kanyang pechay na napakaganda na nawalan siya ng pag-asa noon.
Oo.
Dahil madalang, pero ngayon nakuha po. Ay!
Tutok mo nga, tutok mo nga. Tutok mo.
<laughs> Oh, ayun oh.
Ayan, oh. Ayan mga pare.
Oh.
Oh, ayan na yan.
Ayan po ang resulta ng pag-aalaga mag-spray tuwing umaga at hapon. Hmm. Marami pong bunga yung kanyang sitaw. Oh. <laughs> No, nawalan po siya ng pag-asa sa kanyang pechay. Halos mabaliw-baliw na. Kasi madamo kanya. Ngayon, kinuhanan ko ng tao na magdamo. Malinis yung kanilang damo.
Ubos ng ninety-five katao.
Oh. <laughs>
Bali isang daan, pati Konsumo ko.
one hundred. Nakatao?
Oo, ninety-five.
ninety-five. Pero tingnan nyo po yung kanyang sitaw.
Uubos ng pare isang daan.
Oh.
Pati merienda.
<clears throat> Pulidong pulido po yan. <laughs> Meron din po siyang alaga ditong uwak, apat. Yan po yung pampaswerte niya. Daming bunga ng kanyang sitaw. Oh. <laughs>
Sitaw, kalodi.
Yuhuu! Pitas na naman sila bukas. Makakatikim na naman ako ng adobo. Yuhuu! Mm. Pag may tanim, may anihin.
Ayan, ihin.
Pero masarap dyan. Ngayon na.
Ay, sitaw.
Oo.
Putang na. Dalas naman. <laughs> Kadakatigulang, sitaw na naman.
<laughs> Oh, tikim na tikim na ako ng sitaw eh. Lalaki ng uwak mo.
Alam mo na, mga bantay ko yan.
Tipid yung kwan ko ngayon ah.
Ito pala yung dalawa. Dikit, no?
Mm. Ayan, at magtatakal na po siya. Ang kanyang ilalagay sa kanyang twenty-five liters na broda na may brupreya. Isa't kalahati lang.
Opo.
Mm, ayan, pinapagalitan ko po yan. Mm. Mabaliw-baliw na sa kanyang pechay doon kasi madalag daw ang tubo. Ngayon, mm, makapal na nung nadamuhan, magandang tingnan.
Nadamuhan.
Halos hindi na kumakain sa sobrang saya. <laughs> So, Mister Natudok, Pedro.
Bilog na ang mundo eh.
Oh, ayan, dalawa po dyan. Dalawang scoop yan. Oh, tsaka pulicure. Oh.
Opo, sir.
Mm. Kutsara, meron ka?
Wala, sir. Andito, andito, sir.
Nasa iyo ah. Hmm. Pag ako nag-spray, kumpleto yan. May scope, merong kutsara, gasolina. Kasi dumadayo tayo eh. Hmm. Kita nga natin yung inyong pechay. Uy! Talagang resulta ng kuna. Pag-alaga.
Hindi pa gano'n kamong kuhan.
Oo.
Nagdudumalaga pa lang.
Oo. Makaka-recover at makaka-recover yung mga yan.
Kumbaga sa babae, fourteen anyos.
Yung dahon na yan, nasabi nilang kuan, makaka-recover yan sa pag-alaga.
Ay, dose anyos.
Basta yung mga lasong malalakas.
Bibilang ko pa ng kanyan.
Hmm. Nagamitan mo na to ng dog shampoo?
Hindi pa.
Ay, gamitan mo na ng dog shampoo. Gaganda yan, lalo pag malang pechay. Hmm. Yung maliliit na yan, titibay na yan ah.
May dog shampoo. May dog shampoo pa ako dun ah.
Ayun, dapat ginamit din natin dog shampoo.
Hmm.
Kaya lang kukunti na.
Order na lang ulit ah.
Oh.
Hmm, ganda oh. Hmm. Alright, alright. Mm, ayan po. Maganda na po yung kanyang pechay. Oh. <laughs> Nice one. Alagang Pinoy. Malalaki na po. Ilang days na lang to. At pinataba niya na rin po to ng triple fourteen at ng urea. Haroy! Magiging half millionaire na po ang aking ninong. At pag kinasal ako ay ako'y sasabitan niya ng hita ng baboy. Aroy!
Hindi na ng tubig ah.
At pinadamuhan na din po yan. Okay mga lodi. Ang aming ini-spray po ay Prodan na may halong Bropreya at ng fungicide na Polycure. Hmm, ayun po. Okay mga lodi. Ayan, malalaki na po yung kanyang pechay na aming inaalagaan. At pinadamuhan na din po yan. At meron na din po yung abono, triple fourteen at ng urea, para mabilis lumaki mga lodi ang pechay ng aking ninong. Alright, nice one. Kami po ay nag-i-spray.
Kake, may plano nga ata, tubig dito baka.
Oy! Oh! Sige, sige, sige. No kape. Alright. Oh. Ayan po, mga lodi. Ang pechay ng aking ninong. At mustasa po yung andun sa dulo. Laki na. Ang laki na. Alright. Alright, alright mga lodi oh. Tingnan nyo. Yung kanyang mustasa. Okay.
Lapit na kaming matapos na mag-spray. Ah, doon ako. Okay mga lodi. Ayan, Polycure at Broprea. Ayan. twenty S C at Brodan. Dito nga po hinalo yung Broprea na yan para makatipid. Kasi pag puro lang, nako, ang bilis maubos to mga lodi. Ang mahal pa naman ng Broprea. Yun po ang mga tip para matagal maubos. Ihalo po natin yung kalahati po dito sa Brodan. At ito naman, meron din pong lason to na hinaluan po ng kartap. Yan, at maglalagay lang po ako sa sprayer. Last na karga. Ito ko na lang po haluin sa timba mga lodi. O, isang kutsara. Isang kutsara lang. Uh, ayan, konti. Kasi isang karga na lang naman ng mga lodi. Kalahating pa na lang yan. At ito naman ay ah, dalawang scoop. Alright. Ito po yung may halong kartap ha. At ito naman yung may halong Brodan ay Broprea. Itong Brodan. Isa't kalahati po nito mga lodi. Sa kalahati. <clears throat> At kaya po dito sa timba hahaluin nang sa ganon mga lodi yung Polycure para hindi po bumara sa nozzle ng sprayer natin, para matunaw dito na sa timba. Kasi buo po yan pag yan po eh, hindi agad nalusaw doon sa loob ng sprayer at bumara po sa nozzle ng ating sprayer, eh isa pa pong abala, hihina yung buga ng ating sprayer sa may mismong nozzle. Kaya haluin po natin hanggang matunaw. Okay, saka natin lagyan ng tubig.
Alright. Okay, at mag-spray na ako mga lodi. Okay mga lodi, tayo mag-spray.
Okay. Ayan po, malalaki na po ang pechay ng aking ninong at meron na rin po yung abono na triple fourteen at ng urea. Mga lodi, ayan, at pinadamuhan na din po yan. Oh. Katatapos lang po namin mag-spray. At limang kilo po to mga lodi. Mm. Madalang lang pong tingnan dahil maliliit pa, pero pag yan po ay lumaki na, ay makikita nyo po ang kapal niyan. Limang kilo sa nine point three square meter. Oh, lodi. Doon po sa dulo yung mustasa. Nice. Yo mga lodi, magandang umaga. Ah, katatapos lang po mag-spray dito po sa pechay ng aking ninong. Ngayon po at limang kilo po to. Dito po sa nine point three square meter. Ang nagastos na po dito na pagpapadamo lang ay forty-two thousand. Kasama na po dyan yung mga fertilizer. Hindi pa po kasama dyan yung mga lason, mga lodi. At papakita ko sa inyo itong kanyang pechay na muntik na siyang mawala ng pag-asa mga lodi. Pero ngayon, ayan po, at nakarecover na. At maliliit pa nga lang, pero pag yan po ay lumaki, ay ang kapal po niyan. Oh. Mm. At yun nga po sabi ko, Ang nagastos na po dito sa pagpapadamo pa lang ay forty-two thousand na. Oh. Meron na rin po yung abono. Mm. Maliliit pa kasi, kaya madalang lang siyang tingnan. Pero pag yan po ay lumaki na, ay makikita nyo po ang kapal ng pagkasabog. Mm. Ang aming in-apply po dito na lason, Propreya at Brodan at Cartap and Polycure fungicide, mga lodi. Oh. Limang kilo po to, kasama na po yung mustasa. Limang araw na dinamuhan po to dahil uh, ang mga damo ay siyang kaagaw sa fertilizer. Matatabunan po kasi yung pechay, kaya pinadamuhan. Mga isang linggo pa bago ipasilip itong pechay sa mga buyer. Hmm. Ayan po yung mga damo na natanggal po dito. Ayan. Hmm. Talagang hindi kayang patayin ng mga pang herbicide, kaya nga po yung mutha. Kaya uh, bunot side na lang. Nice. Okay, ayan po yung fertilizer na kanyang in-apply dito nung nakaraan. Yun nga po yung sabi ko, triple fourteen at ng urea. Ang sa ganoon, lumaki na agad. Mm. Abutan pa ang magandang presyo. At ito naman yung kanyang sitaw. Mamimitas na naman po sila bukas. At mamaya po mag-spray ulit kami dito. Pagkatapos kumain, mga lodi. Oh. Nice.
Dito sa sitaw ng aking ninong, marami pang bulaklak oh. Talagang maganda po yung Megatonic na ginagamit dito. So mga lodi.